Guys. Good evening sa lahat. Ala ako'y kumakain ng mango na matamis. Matamis na mango, guys, matamis. Sinisimot ko na lang. Kakatulog kaya ako. Na yung mango pang energy. Oh. Ubos ko na lang. Unya, nasarapan mo. Ha? Unya, wala mo naglaway. Ha? Wala ba mo naglaway? Tulo-tulo inyong laway, ano? <laughs> Tulo-tulo inyong laway, ano? Go. Ito, guys. Good evening and ano pa? Good morning sa iba. Good evening sa ako. Ano? Sa iba. Good night sa ako. Sige na. Nag-video lang ako ng maliit para mabitin kayo. <laughs> Para mabitin kayo ba? Bitin na bitin ako sa dating pag-ibig mo. <laughs> Bitaw ay. Sige, bye-bye. Thank you for watching. <laughs>